Si Ali.
Baka sila nagkatay dun sa Isra.
Oo. Sila.
Pinaka, pinakatay siguro niya.
Di, may, may, marami kayong ano ron ah, yung paa. Paa ba? Ba yung paa?
Bakit?
Eh, sa amin, gustong-gusto ko naman yun. Sa amin, hindi dinadala ni sir.
Ano yung baby? Yung paa ng kambing.
Siguro nagpakatay yung amo nyo, tapos sinama yung ano. Itong amo namin nagpakatay, hindi sinasama yung ano. Eh masarap pa naman yun i ano, parang bulalo. Oo.
Parang sinigang.
Oo, ang sarap nun. Eh bumibili pa ako dyan sa ano, sa Danube ng apat na piraso, fourteen.
Si Madam Luke, ayaw niya kay may laham daw sila pati si Madam Mama.
Naman namimigay. Ano ba naman ito?
Ay, ito na naman sila.
Lang, magpakatay na.
Ano na akong giluto ganyan, no?
Hindi na makaano sa plato na eh.
Kainit sa ako.
Ah, binakog kaon.
Kainit siya.
Ah, binakog sira mo kaon.
Wala nang
Itong Max, wala na.
Oo, ada bakala.
Ah, kani?
Ano
Kay lami man daw na.
Okay. Maghimod ako sa namin.
Ah, kay isa ra na sa isa ka ko. Ah. Kung si Marcos pa tambaluslos. Si Kuan.
Kay ano?
Yelo.
Ay, nako.
Wala nang nangyayari. Buntit.
Anong oras na sila kakain?
Na ano ka?
Namatay na rin si Mimi?
Eh?
Si Mimi?
Oo.
Ay.
Kalas,
Si Mimi. Patay na pala. Na, ah, naunsa ka to, no? Na, sa pagkatigulang niya?
Ano siya, kuya?
May tumor. May tumor.
Mataas ang sugar. Tapos, may bukol siya na sa iyang tiyan.
May tumor.
Oh?
Ay, may ano, may...
May cancer, sabi ng doktor. Sabi ng doktor, may cancer.
Kapila to na pa-hospital.
Nako, ang dami. Araw-araw kami nasa ospital. Isang araw.
Pala, akala ko ano,
Pitong araw siyang nagkasakit.
Lemon.
Pitong araw, siguro sa limang araw yan, araw-araw, araw-araw kami sa doktor. Minsan pa sa isang araw, dalawang beses kami pumunta. Dahil, ka, kauuwi lang namin sa bahay. Matamlay siya eh. Sabi niya ba ng amo ko, Nuna, Nuna, dalhin niyo uli. Kasi mamamatay na si Mimi. Dalhin na naman namin uli sa ospital.
Wala nagalihok.
Ha?
Wala nagalihok.
Malihok man siya. Oo.
Pero dili na kanang energy energy.
Ano lang, maano lang siya matamlay. Oo. Tapos kaya nga doon sa, doon talaga sa doktor niya.
Ah.
Tapos doon ka pumunta. Dalawang araw lang kami doon kasi para walang alibyo.
Wala siya gi-confine.
Wala. Eh, wala siyang alibyo. Naghanap kami ng ibang, ano, ospital. Oo. Doon na siya. Inano siya doon. Inano yung dugo, inanuhan. Tapos ay nalaman na mataas yung sugar. In-x-ray siya. Pinahiga siya doon. Andun yung T V.
Hmm?
Oo, in-x-ray.
May kay wala nag nagkuan, wala na maak.
Ano na siya, kuya, kasi ano siya, ano, oh,
Mimi. Lagi na Loria.
Oh.
ano siya, mahina na. Ayun, nakaano lang siya, ayun, pinahiga siya. Tapos tinignan ko yung T V doon, yung nakamonitor. Ayun nga, sabi, mayroon daw mataas daw yung sugar niya. Tapos mayroon daw ano yung tiyan, mayroon daw bukol doon, sabi cancer daw. Sakit. Oo.
Ay, kaluoy ni Mimi.
Tapos pagkamatay, gilabay.
Paano hindi siya magkabukol?
Unya iyang kulungan.
Ha?
Iyang kulungan.
Nandoon sa amin, hindi pinatapon ni Sir. Sabi ni Sir, wag itapon doon, doon sa ano.
Pati ganing mga sanina, gi ano ni Nora sa kabinet.
Yung mga damit.
Saan nila nilibing? Tinapon sa basurahan.
Nung, nung ano na, nung araw na yon, sabi ni Madam, dalhin mo sa doktor. Kasi araw-araw kami na sa doktor kasi didextrosan, injeksyonan.
Dapat di
Alam mo yung injection, tatlo.
Ohoy.
Tatlo, tapos iba pa yung dextrose na mag-antay talaga kami doon sa dextrose.
Na mahu- mahurot.
Oo.
May kay wala galihok si Mimi, wa nagkuan ra.
Wala kay, wala nga siya kuya, mahina. Tapos nung, nung araw na to sabing ganun, dalhin sa ospital uli kasi ano nga pa, injeksyonan uli doon, dextrosan, lakas.
Patay na.
Hala, tapos dinala nila, hindi ako sinama, pinaliguan pala nila.
Ha.
Pinaliguan.
Saan pinaliguan?
Doon sa, ano, sa mga hayop, doon sa mga ano, hindi, yung, yung sa, yung, basta doon sa may anuhan, di ba pag mayroong panggupit ng kuko, di ba yung mga ganon-ganon?
Sa ospital. Sa sa veterinary veterin Ah, sa pet shop.
Oo. Oo, di doon siya dinala. Tapos inuwi nila. Pag uwi, ano siguro tulog siya. Nilagay din sa C R. Tulog lang siya natulog, hindi na siya tumayo, hindi na siya gumalaw-galaw. Ano siya? Pinakita ng amo ko. Wala, wala! Namatay na si Mimi! Dalhin sa ospital!
<laughs>
So, hindi. Di, kami, nagkakagulo na kami kay yung sasakyan. Ano, ano, ay, ano na, isinura naman sa taas. Ay, ano na, sa sasakyan doon, dalhin na, dalhin na. Tapos, kinarga niya papunta dito. Dito, dito, kinarga niya.
Kinsa nagkarga si?
Si amo, ano na yung ano sa ospital, sa ospital.
Ay?
Tapos ayun, sabi, sabi doon, eh, sino magdala?
Si Sir na nadala! Si Sir na nadala!
<laughs>
Alam mo ba, si Sir, si Nora. Sila ang pumunta sa ospital, dinala sa ospital. Kaya pagdating sa ospital, ano, ano na siya, doon na siya na ano, o doon siya namatay.
Dito na siya namatay?
Ah, nila gilabay.
Wala to gila.
Tapos, binuksan daw ang tiyan.
Ha?
Binuksan daw ang tiyan.
Eh.
Tiningnan kung anong meron doon, oo.
Kung patay na. Gioperahan.
Kung talagang anong ano doon sa tiyan.
Meron na agyod.
Yun nga daw, sabi nila bukol daw, may bukol daw doon.
Ah, may cancer siya.
Yun nga daw, cancer nga daw.
Wala na ano.
Mo day rin na nga sige sa suka rin na.
Ano lang naman kinakain noon?
Kaya sinabi ko, oh, naku, lahat ng pagkain yun, okay lang yun sa kay Mimi.
Ah, pinalitag prutas, abi nimo.
Walang pili yun.
Pinalitag prutas ba?
Ah.
Mm. Kaya pag sabi mataas ang sugar,
Tapos pagkamatay na asa nagibutang?
pumunta pa ospital na, sila, sila nang bahala.
Sila ay bahala anak.
Tapos si, si Nora naman hindi na umuwi sa bahay, doon sa kaibigan niya. Doon siya si Madam, iyak iyak. Ay, iyak.
Wala pa, di ba?
Eh, si, si
Mm.
Nagilak si Nora.
Madam, hindi, hindi ko nakita si Nora kasi si Nora hindi umuwi ng bahay.
Pati madamaha.
Mm.
Hindi siya na umuwi nung dinala no.
Nagilak sila oh, Pero si ano, pero, pero si ano, si Jassy wala lang, talaga tawa lang siya.
Ang si Amo, iyak siya ng iyak. Ang si Jassy, kasi ang dalawa din, siyempre si Jassy, maiyak din siya, nanay sila magkasama, magkasama dalawa eh.
Hina, hina.
Iiyak sila.
Ada piglo.
Tapos sabi niya Jassy, Rina, hindi ka ba iiyak?
Aywa.
Sabi nila ganyan, kasi ako, kasi ako dinadya ko na ako, siyempre ano din ako.
Pili.
Tapos, Rina, hindi ka ba iiyak? Hindi ko alam kung ano isasagot ko.
Kaya ako naiiyak.
Hindi ko alam kung ano isasagot ko. Iyak ako lang talaga sabi ko.
Grabe naman.
Sabi ko, paano ko iyak? Eh, hindi. Eh, hindi ko maiyak eh. Ano gagawin ko? Hindi ako maiyak. Tapos si ano, iyak na siyang dalawa.
Siguro sa ito, hindi buti nga sa kanya, dami-dami kong kagat dyan.
Hmm. Ano, ano, sila iyak na iyak talaga. Sabi niya, kaya, eh, ay,
Wala naman to rabies si Mimi, no? Kay kay
wala. Kasi naanuhan yun kuya, nagpa-injection yung tatlong beses yung injectionan.
Mm.
Oo.
Daghan ba kag paak adto niya, no?
Oo, ako nag, ang dami akong remembrance dito na mga ano, mga kagat na ang laki ng mga hiwa ko dyan.
<laughs>
Oo.
Pero pag ako, di pa ako, di lang ko
Kaluoy ni Mimi.
Oo, pero ano siya, luoy siya.
moalaga eh.
Tapos sabihin ko nga, Jassy, ito ngayon, paiyak-iyak ka ngayon. Samantala araw-araw kami sabi niya, Rina, patayin mo na nga yan, kailan ko mamatay.
<laughs>
Oo!
Ano sa nanay mo? Sabi mo, di ba? Sabi mo, patayin ko yan. Ngayon, sabi mo, iyak ako.
Tapos sabi ko, oh, ba't ka umiyak?
Ano?
Sabi ko, oh, ba't ka umiyak-iyak? Tumawa siya. Mm-hmm. Kaya sabi naman ni Amo, Rina,
Gusto pa nila mahila ka ba? Gusto pa nila mahila ka ba?
oo, oo.
Oh, Ate Rina tawag.
Naam! Ah, Nora?
Mama, Nora!
Gaye!
Makan!
Akala ko si Ate Rina.
Bakit ako natawagan mo si Nora?
Daga kayo, oy!
Yung sa nang putong tigulang.
Si Mimi man gani
Akala ko sa Terina. Oo, mo mura. Tiyo! Kaya nga, ba't ako tawagin ng ano ba?
Mo day nga ano ba tong guol kay Madam si Jassy kasi
Pero uh, ayahay nakakaroon kay wala na si Mimi.
Oo, tapos alam mo sa umaga parang na ano na yung bahay namin pag siyempre parang nanibago ka, di ba?
Ah.
Na
Oo, mingaw na mingaw.
O, di, saba ba ito ba buntag?
na oo, kasi pagkagising mo pa lang sa umaga, siya na yung naririnig mo.
Ay, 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 ay.
Kailangan maglinis ako, ilabas ko siya sa kulungan. Nandiyan yung maglakad-lakad kami, ikot-ikot kami sa bahay. Oo. Tapos ang tahimik lang siya.
Tapos kung nato si Mimi nanganak
Tapos pagbaba ng amo ko, baba, ikaw no?
karon balaan ka kay wala na si Mimi.
Oo. Pagbaba niya, sabihin niya,
Iiyak siya.
ah! <laughs> Sabi ko, ayan na naman, umiyak na naman siya.
Kasi ma-miss niya si ano eh, ma-miss niya.
Kita amo ni mong babae.
Oo, pagbaba, galing lang talaga ng tulog sa pagbaba na. Kasi, siyempre, parang wala nang ano doon sa kulungan ng sala, di ba? Yung sala, dito yung kulungan niya eh.
Hmm.
Katong bago pag yun namatay, di ba dito sa ilang gaw sa Madulin, naghilak gid siya.
Mm. Mm. Iyak siya na iyak.
Swerte kayong unggoya ba no?
Mm-mm.
Swerte kayong unggoya.
Ana gyud siya. Tapos si Madam, si Madam Amo ingon
Iyak talaga siya na iyak.
Pila ka tuig si Mimi?
mananap man na kay
Tulo to, kuya.
Tulo na no?
Oo, tulo. Alam mo yung yung sapin niya na doon na hinigaan bago siya namatay, ano?
Perte ko.
Yun, hindi niya yun. Sabi niya, Rina, ah, asan na po yung hinigaan ni Mimi? Sabi ko, ito. Tapos, tapos ngayon, sabi niya, itapon ko daw yung iba, yung iba.
Mm.
Kinuha niya sa basurahan, tinago niya sa may damitan niya, nakita ko. Ang isa namang kumot, nandun sa C R.
Ala oy.
Di, an, andoon na rin, tinupi ko doon. Yun namang damit ni Mimi.
Ah.
Tinago ko. Ngayon pala, hinanap pala ni Nora. Sabi ni Nora pala, Rina, magkano yung damit ni Mimi? Kahapon nandito yun. Sabi ko, hindi, binaba ko. Sabi niya, ibalik mo. Kaya inilagay ko sa aparador, pagbukan din yung aparador ko yung damit.
Ha? Pinangga gyud kaya nilang unggoy ba no? Kay gamay pa gusto.
Bahala na kung ma- masaktan ka, basta wag lang yung unggoy.
Di ba ni eh, di ba ni eh, eh,
<laughs>
Oo, ganun ka ano nila, kuya.
ingon gani ingon gani si Nora nga mas ano niya ang unggoy kaysa kay iyang igsuong manghod itong laki.
Hmm.
Unsa gani ito daw?
Mas ano nila ang unggoy, bahala na kung makagat ka, basta unggoy di masaktan. Oo.
Di ba sa una tong bago pa di pa gipa gipabalik man to nila sa kuan sa pet shop.
Oh, di ngayon din. Oo, sabi naman kasi kasi ayaw kasi ni Sel. Di ngayon, ang dami nang pinapunta dyan na kukuha.
Di o di gusto ang lalaki.
Sa sauli, kasi mag-ingay nga daw. Oo, sa uli. Ang last talaga yung lalaki, si sinundo na dyan. Binigyan ko na ng bag, nandun na yung diaper, yung damit, binigay na. Umalis na, umalis na. Diyos ko, siguro wala pang oras binalik dyan. Kasi ang ingay na ng ingay.
Hmm.
Kaya si amo nung pag-alis na, umiyak din siya. Ay, sabi niya gano'n, umiyak siya. Sabi niya, Rina, alagaan mo na lang si Mimi.
<laughs>
Oo, kaya ang sahod ko kasi ng one four.
Ah.
Ayun, sabi niya, Rina, sabi mo, alagaan mo na lang si Mimi, dahil ito one five yung sahod mo.
Yun nga, kaya naging one five na sahod ko eh. Diyos ko po. <laughs> Oo.
One five na karon gyapon, wala na nag-cancel ano.
Oo. Oo. Kaya sabi ko sa'yo si Mimi talagang ano sa kanila talaga, mahal na mahal nila si Mimi. Di ba lahat ng ano,